Hello guys, good morning, good morning. Uh, maggala-gala naman tayo. So unprotected ako sa gear. Wala akong jacket, wala akong gloves. Malapit lang kasi ang aking pupuntahan. Dito lang din naman. Kaya uh, hindi na ako nagsuot ng mga gloves. Kaya shout out sa lahat ng mga riders. Ingat po kayo lahat. Ingat tayo lahat na po. At siyempre, uh, huwag natin kalimutan na manalangin sa may kapal. Saan man tayo mapadpad, saan man tayo pupunta. Uh, dalangin natin na ligtas tayo makakarating sa ating paroroonan. At siyempre,
Foxtrot two Alpha India, hotline one
uh, mas mahalaga pa rin na uh, magiging uh, mahinahon tayo, no, pagdating sa kalsada. Huwag tayo magiging agresibo. Ang pagiging defensive driving ay lagi nating alright. Ay! Ay, sinarado na yung Borromeo. Dito pa naman ako dadaan.